Guys, ito naman po ang ating pangsahog sa kare-kare. Yan, i-slide muna natin to. Malinis na po yan kanina. Binabaran ko ng tubig ng bonggang-bonggang-bongga. Ayan. <clears throat> Yan. I-slice lang po natin siya. Yan, gawin ko lang dalawa. Dalawang slice po. Hiwa. Ayan. Sitaw. Ang sitaw. Alisin natin yung dulo. Hmm. Ayan. Tapos ito. Hmm. Malinis na po ito, guys. O maraming gulay. Bali po yung pata namin, pinalambot ko na siya kanina pa. Ayan. Malinis po yan. At ating, kahit na mahal yung ano, talagang wala. Wala na tayong magagawa, talagang mahal ang biliin. Kailangan po kasi natin eh. Ilalagay po natin mamaya sa kare-kare. Tatlong hiwa lang po ako. Ayun, alisin natin yung dumi. Meron siyang kiti-kiti. Yan, malinis siya.
Alright. Tapos, yung puso mula sa puso. Alisin ko pa yung isang ano niya. Yan. Mamaya naman pong maluluto ito, maghiwa-hiwalay sila. Alright. At ayan na guys, nahiwa na po natin ang mga pagulay natin sa ating pangkare-kare. Ayan po siya guys, papakita ko po sa inyo. Ayan po yung pangkare-kare natin. Ayan. At eto pa, maraming gulay. Gulay na makulay. Ayan. Gulay na makulay. Mm. O, diba? Yan po ang mga pagulay natin sa kare-kare. Ayan. At mamaya maggigisa ako ng bagoong. Pampares po dito. Okay? Thank you for watching. Please like and subscribe. Osang T V. Thank you.